Good morning guys. For this video guys, magtitimpla po tayo ng Premoxil powder. Kasi dito po sa amin ngayon, maulan. Paghapon, straight na po yung ulan. Kaya magpe-prevention po ako ng gamot sa ating manok panabong. Yan po yung mga panabong ko guys. Oh. Ito po yung gagamitin ko guys, Premoxil powder. Pangalawang araw ko na to guys magbigay sa kanila. Tatlong araw ako magbibigay nito ng straight umaga, tapos plain water na ako. Para lang prevention, para hindi sila magkasakit. Kasi maulan nga dito sa amin, pag maghapon ulan. Minsan umaga pa umuulan na. Kaya magpe-prevention tayo ngayon guys. Mix natin to sa tubig. Yan. Yan guys, prevention lang to guys ha. Kaya dinamihan ko yung tubig. Okay. Hello guys.
So yun po guys, nagbibigay po tayo ng gamot sa ating manok panabong para iwas sakit lang po, prevention lang po yun. Premoxil po yung gamit ko. Hindi po ako nag-endorse ng produkto, pero yun po talagang gamit ko pag maulan yung panahon. Sa tubig lang, powder. Tapos gumagamit ako ng cleansing pag nagkukondisyon ako, yung Premoxil na tablet. Yun po yung ginagamit ko. Pang ano ba, antibacterial. Okay, salamat po sa nanonood ng aking video. Kung nagustuhan niyo po yung aking video, please po pa-subscribe, like, and share na rin po. Salamat po sa lahat!